Guys, for today's video, madali lang para gumawa ng ulam today. So, magluluto po ako ng uh, meatloaf. Ayan. Lagay ko muna dito mga idol kasi wala tayong ulam today. So, ayan. Panoorin po ninyo guys kung paano magluto ng simple. Sa bukid, masarap na mga ulam. Dito naman sa patag, parang lata-lata lang. Parang nasa lata ang kinakain na sa loob. Sa loob ng lata. Ayan mga idol. Parang kumukulo-kulo na. <clears throat> Bawa po ako ng video nito mga idol para malaman ninyo na paano uh, magluto ng uh, madali. Tingnan nyong mabuti mga idol. Ayan. Baliktarin natin mamaya mga idol. Kasi ang sa ilalim yan luto na. Sa ibabaw hindi pa. O ayan, panoorin ang video. Hindi pa natin yan uh, baliktarin. Ipakita ko muna yung ating background dito sa likuran. Ayan mga idol. Baka gusto niyo nyo mamumuhay dito. O, kumakain ng ano, gabi. Dahon ng gabi. Masarap yan. Uh, gatain. Ayan, balik tayo sa niluto mga idol. Luto na siguro do. Baliktarin natin. Ayan. Siguro hindi pa kayo nakikita ng isang gwapo. Ipapakita ko sa inyo ang isang gwapo na nagluluto ng meatloaf. Ayan mga idol. Ito po hindi ay voice over. Ito po ay content. Nagko-content po ito ng, ayan, baliktarin na natin. Ako po ay isang master cooking araw-araw <laughs> mga idol. So, panoorin ang video para okay mga idol. Tapusin muna natin to mga idol. Ayan. I-adjust muna natin yung ano. Ayan. Okay. Madali lang to mga idol.
Ito po ay isang uh, twenty minutes lamang. twenty minutes, oh, ten minutes lang pala. Luto na. Okay. Yan mga idol, malapit na maluluto. Kunin na natin to, ilagay sa ano, dito sa ating lagayan ng kuan, ulam natin ngayon. Ayan. Tingnan nyo, di ba, luto ng ilalim. Naliktad ko, ayan, nakita na. Mga idol, ito ay luto na. So, kunin na natin to mga idol. Ilagay. Ayan, tapos na. So, salamat sa pagpapanood ni, panonood ninyo mga idol. Watching mga idol. Ayan mga idol. Oh, ito, luto na. So, tingnan natin.